Ang episode po natin ngayon ay tungkol sa mga bunga. Ituturo ko po sa inyo yung tatlong simple tricks kung paano po pabungahin yung mga tanim natin na gulay ng sunod-sunod. Coming up! Kung na-experience nyo na po magtanim ng mga gulay tapos ang bilis pong huminto yung pagbubunga or ang bilis pong tumanda yung mga tanim natin gulay, makakatulong po yung information na ito. So in this video, ituturo po namin sa inyo yung tatlong simple best practices na ginagawa po namin para mapabunga namin yung mga gulay ng mas mahaba at tuloy-tuloy. Tip number 1, harvest regularly. Kailangan po pitasin na natin yung mga bunga na harvestable na, yung mga bunga na malapit na pong mahinog. Wag na wag po natin hahayaan na mahinog yung mga bunga dyan sa puno ng inyong mga tanim. Kasi iikli po yung kanyang lifespan. Mas mabilis po siyang mamatay. Kasi nature po ng mga halaman, pag malapit na siyang mamatay, magpuproduce po siya ng seeds na magpapatuloy ng susunod na generation. So yung mga buto dyan sa loob ng mga bunga magmamatured. So aakalain niya na malapit na siyang mamatay kaya hindi na siya magpuproduce ng mga bulaklak tsaka bunga. Mas maikli po yung kanyang lifespan. Ito po yung mga tanim namin sitaw, kahit ilang piraso lang po yung mga nakatanim dyan, kahit hanggang dito, tapos hanggang dun lang sa trellis itong mga sitaw, sobrang dami po ng bunga kasi tuloy-tuloy po namin siyang hinaharvestan, hindi po namin hinahayaan na mag-mature yung mga bunga. Para malaman nyo po na nagmamatured na yung inyong mga sitaw, once na nagbubukol-bukol yung mga seeds, yan po malapit na siyang mahinog. Sa pipino naman, para malaman natin na pwede nang pitasin, once na nag-iba na po yung kulay ng dulo ng bunga, tapos wala na rin po yung mga tinik-tinik sa gilid tsaka yung mga puti-puti, yan, pwede na natin siyang pitasin. Huwag po natin patagalin itong bunga ng pipino kasi pumapait po siya. So kailangan pitasin na natin siya pagka harvestable na. Tip number 2, give more, take less. So every time po na nag-harvest ako, mas marami ako binabalik dun sa aking mga tanim na organic fertilizer. Ang ginagamit ko po dito sa aking garden, itong swamp fertilizer. Yan po yung pinangdidilig ko sa mga halaman. So pagka marami po ako na-harvest, kailangan mas marami po akong binabalik dun sa mga tanim para mas marami din po siyang ibubunga. Itong swamp fertilizer po, mga pinaghalo-halong mga damo, dahon ng malunggay, yung mga fresh na dahon, tuyong dahon, balat ng gulay, balat ng prutas, itlog. So lahat po ng mga nabubulok na organic materials, mga fresh materials, nilalagay ko po dito. Tapos yan din yung pinangdidilig ko. So kompleto na yan, meron siyang pampadahon tsaka pampabulaklak, pampabunga.
Dito naman sa pechay, hindi ko na dinidilig yung swamp fertilizer kasi maamoy siya. So, ang ginagamit ko na lang po dito yung fermented plant juice tsaka yung fish amino acid kasi hinaharvestan ko na po ito. Ito pong swamp fertilizer ko, hindi ko na siya dinidilute pa sa tubig. Ginagamit ko na siya as is. So for example, naubos po siya ngayong araw, nire-refill ko lang po ng tubig para kinabukasan, ready to use na siya ulit. Then pag napansin ko na medyo maputi na yung tubig, medyo matabang na, nagdadagdag naman ako ng mga fresh na dahon, dahon ng malunggay, mga balat ng gulay, balat ng prutas, mga bunga na sira, nilalagay ko po doon, balat ng itlog para ma-extract ulit yung nutrients. Then kinabukasan, pwede ko naman siya ulit magamit. So dinidilig ko lang siya sa mga puno ng aking mga halaman para mag-provide ng additional nutrients. Maliban po dun sa swamp fertilizer, itong compost yung isang fertilizer na ginagamit ko dun sa aking garden. Sa pag-apply po nito, pwede natin siya i-top dress, ibudbud lang po natin sa ibabaw ng lupa kung saan nakatanim yung ating mga gulay. Pwede rin po tayong gumawa ng compost tea, ihalo nyo po ito sa tubig, then patuloy nyo lang siyang haluin para ma-dissolve, no, yung mga water-soluble nutrients, then ready to use na. Pwede na natin siyang idilig agad sa ating mga halaman. So maraming paraan ng paggawa ng compost tea. Yung iba gumagamit pa ng aerator, yung iba inaabot pa ng 3 araw bago gamitin. Itong paraan na to, very simple lang, ready to use. Hindi na po natin siya paabutin pa ng 3 araw. Pwede natin siya idilig agad-agad. Tip number 3 ay manual pollination. So hindi ko na po inaasa sa mga bees yung pag-pollinate. Tinutulungan ko na po sila i-pollinate yung mga bunga. So kumukuha po ako ng male flower. Ito po yung bulaklak na walang bunga. Tapos yung female flower, yan po yung bulaklak na merong bunga. So habang hindi pa po naaalis yung mga bulaklak doon sa dulo ng bunga, minamanual pollination ko po sila. Pinapahid ko itong lalaking bulaklak para malipat yung pollen dun sa babaeng bulaklak at mabuo yung mga bunga. Napakalaking tulong po nito para maparami natin at tuloy-tuloy pa rin yung pagbubunga ng ating mga halaman. Kasi minsan hindi po na popollinate itong bunga kaya konti yung bunga ng ating mga tanim. Lalo na po kung nag-i-spray kayo ng insecticide kasi yun po walang pili. Pati po yung mga beneficial insects na mamatay kaya wala pong pollinator, hindi mabuo yung mga bunga. Ito rin po yung solusyon natin sa mga tanim natin kalabasa. Yung hindi po siya nabubuo, naninilaw na lang tapos napipitas. Isa lang po ibig sabihin nun, hindi na po pollinate yung mga bunga.
Ito na po yung talong natin nakaraan na na-feature natin dun sa manual pollination. Pinollinate po natin yung mga bulaklak. So ngayon, yung na-pollinate na yon, ito na po, malalaki na yung bunga. Mga ilang araw na lang pwede na natin siya pitasin. So yan po yung epekto ng pagmamanual pollination. Mas malaki po yung chance na mabuo yung mga bunga. Dito po sa mga talong, magkaiba sila ng pipino tsaka ng ampalaya. Kasi yung bulaklak po nitong talong, andun na mismo yung male tsaka female reproductive organ. May bunga na rin yung ating siling haba. So soon makakapag-harvest na tayo ng siling panigang. Additional tips, magandang practice po yung palagiang pag-a-apply natin ng calcium sa ating mga halaman. At least once or twice a week. Ito pong calcium, napakalaking tulong nito sa ating mga halaman para patibayin yung ating mga tanim, hindi basta-basta nababali, hindi basta-basta nagkakasakit. Itong calcium lang po kasi sa lahat ng nutrients yung kayang mag-penetrate hanggang sa cellular level. Napakalaking tulong din po ng calcium para sa mga bulaklak tsaka bunga ng ating mga tanim kasi naiiwasan po nito yung madaling mapitas yung mga bulaklak. Then itong calcium nakakatulong po para maiwasan yung blossom end rot, yung parang paso ng sigarilyo dun sa mga bunga. So very common po yan sa mga sili tsaka sa mga kamatis. Yung mga sources po ng calcium, pwede yung calcium phosphate, gawa po sa balat ng itlog tsaka buto ng hayop na inihaw or sinangag, then finerment sa suka. Pwede rin po yung calcium carbonate, yung inihaw na tahong, tapos dinikdik, then binudbud sa mga halaman. Pwede rin po yung mismong eggshell lang na pinulbos, binlender, tapos binudbud or inispray sa mga halaman. Sana po nakatulong yung information na to. Sana tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!